Nakakakilabot ang isiniwalat ni P C G Commodore Jay Tarriela. Alam nyo ba ba't hindi natatakot ang Philippine Coast Guard makipagmatigasan laban sa China? Dahil kasi to sa patuloy na presensya ng U S Air Force sa ating bansa. Isang maling galaw lang talaga ng China, may kalalagyan ang mga Intsik na ito. Kaya pala ang tatapang ng mga Pilipino, may nag-aabang lang na massive airstrike versus China pag inatake nito ang Pilipinas. Payo ni Pangulong Bongbong Marcos Junior, basta hindi kayo ang gumagawa ng gulo, nasa tama tayo. Estados Unidos na ang bahalang ubusin ang mga nambubuli na yan. Pero panalangin ng P C G, wag naman sanang umabot tayo sa bombahan para hindi na lumala pa ang girian.
But of course, on our part sa Philippine Coast Guard, uh, kahit pa gipitin tayo ng uh, China Coast Guard or uh, any uh, any Chinese maritime force na ginagamit nila, whether the Chinese maritime militia, the Philippine Coast Guard will still uh, do the same thing. We are still committed in patrolling our waters. No? Um, despite of all this harassment and illegal action, uh, the Philippine Coast Guard will still uh, uh, carry out our patrol. At the same time, we uh, assured the public, no? And of course, this is also the instruction of the President, na regardless, kahit anong provocative behavior ng uh, China Coast Guard towards the Philippine Coast Guard, hindi kami mag-respond uh, uh, kinetically na magkakaroon ng mas mainit na uh, na uh, escalation ng tension. Uh, we're just going to carry out itong usual maritime patrol natin na ginagawa. Because in these waters, we have to show China that uh, we have full sovereignty in um, the twelve nautical miles territorial sea of Bajo de Masinloc, and uh, that we have sovereign rights and jurisdiction uh, on those areas that go beyond the twelve nautical miles ng Bajo de Masinloc.
Wala nang magawa ang China laban sa Pilipinas. Inakusahan na naman tuloy ng Chinese Foreign Ministry ang ating bansa na tila naghahamon tayo ng gulo. Pero paglilinaw ng tagapagsalita ng P C G, walang mali sa ginawa ng Pilipinas na pagbibigay ng ayuda. Ang China nga nangakong aalisin ang lahat ng kanilang Chinese Coast Guard sa West Philippine Sea. Pero ilang linggo lang wala ng harassment, bumalik na naman tayo sa pambubuli nila. Kaya dapat talagang hindi na paniwalaan ang mga bulaang mga Chinese na ito.
But as far as the national government is concerned, and um, our president, uh, kami rin sa Armed Forces of the Philippines and the Philippine Coast Guard, uh, as much as possible, we don't want to provoke the tension.
But uh, again, hindi naman tayo ang uh, nag-e-escalate ng tension dito, no? We're just always on the receiving end. Uh, tayo lang lagi ang, uh, sila ang nag-e-escalate, tayo lang lagi ang uh, uh, ginagamitan nila ng mga ganitong harassment at ng provocation.
Mm.
Uh, but on our part, kung ano ang napag-usapan natin when it comes to bilateral or diplomatic uh, means, ang national government naman natin ay laging nagko-comply dito. The problem is with uh, the People's Republic of China, not with us.
Muli namang nilinaw ni Commodore Jay Tarriela na walang katotohanan na tayo raw ang pinalayas ng China Coast Guard. Lilinawin ulit ng P C G, Pilipinas ang nagpalayas sa mga Intsik at purong kasinungalingan lang ang pinagsasabi ng Chinese Foreign Ministry. Binigyang diin na hindi na muling magpapasindak pa ang Pilipinas sa China.
Well, obviously, that's not true. No? As early as February five, they have been mentioning that uh, they drove away the Philippine Coast Guard vessel Teresa Magbanua. But uh, with uh, the press release that we have given yesterday, um, our Coast Guard vessel stayed there from February first until February ninth. No? So that means they are not, uh, again, uh, uh, telling the truth, considering the fact that uh, the Coast Guard vessel stayed there for nine days and we continuously patrolled the waters in Bajo de Masinloc.
Kung hindi dahil kay P B B M at sa pagtatanggol ng U S, paniguradong nanakaw na ng China ang buong West Philippine Sea. Buti na lang ay may matalinong P B B M na hindi gaya ni Duterte noon. Tuta lang ng China at takot pa kay Xi Jinping. Kayo, natutuwa ba kayo sa ipinapamalas ng Philippine Coast Guard? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.